Ang laban sa budget, politika o serbisyo.
Analyzing the twenty twenty-five national budget reveals a trend of hyperlocal pork and budgetary
Sa pagpasok ng twenty twenty-five, mainit na usapin sa bansa ang tinatawag na hyperlocal pork barrel, mga proyekto at pondo na umano'y nakalaan hindi batay sa pangkalahatang pangangailangan ng bayan,
We see a clear prioritization of localized projects. The cuts to PhilHealth are deeply
set.
kundi sa interes ng mga politiko. Ayon sa ilang analysis, tila mas nangingibabaw sa pambansang budget ngayong taon ang politikal na paggasta kaysa sa
Analyzing the twenty twenty-five national budget reveals a trend of hyperlocal pork and budgetary
We see a clear prioritization of localized projects.
tunay na programang pangkaunlaran. Maraming proyekto ang napansin ng mga tagamasid, mga kalsadang
The cuts to PhilHealth are deeply
set.
paulit-ulit na pinopondohan, flood control projects na di matapos-tapos, at mga lokal na pasilidad na tila mas nakatuon sa pagpapalakas ng impluensya ng ilang
Analyzing the twenty twenty-five national budget reveals a trend of hyperlocal pork and budgetary
We see a clear prioritization of localized projects.
mambabatas kaysa sa pagbibigay solusyon sa kahirapan o kakulangan sa trabaho.
The cuts to PhilHealth are deeply
Ang mga kritiko, kabilang ang mga ekonomista at civil society groups, ay nananawagan ng mas malinaw na pamantayan sa paglalaan ng pondo.
set. Analyzing the twenty twenty-five national budget reveals a trend of hyperlocal pork and budgetary
Ayon sa kanila, kailangang siguruhin ang bawat pisong ginugol ay may malinaw na benepisyo sa mamamayan, hindi sa politika.
We see a clear prioritization of localized projects. The cuts to PhilHealth are deeply
Sa gitna ng lahat ng ito, nananatiling tanong ng taong bayan.
set. Analyzing the twenty twenty-five national budget reveals a trend of hyperlocal pork and budgetary
Sa panahon ng matinding pangangailangan, mula sa edukasyon hanggang agrikultura, kanino nga ba talaga napupunta ang pondo ng bayan?
We see a clear prioritization of localized projects.
Sa paglalaro ng kapangyarihan sa likod ng budget, ang tunay na laban ay hindi lamang
The cuts to PhilHealth are deeply
set.
sa Kongreso, kundi sa tiwala ng taong bayan.
Analyzing the twenty twenty-five national budget reveals a trend of hyperlocal pork and budgetary
At habang nagpapatuloy ang mga pagdinig at diskusyon sa Senado, umaasa ang publiko na sa wakas, maririnig na rin ang boses ng mga ordinaryong Pilipinong matagal nang nananawagan ng totoong pagbabago,
We see a clear prioritization of localized projects. The cuts to PhilHealth are deeply
set.
hindi palabas sa papel ng politika.
Analyzing.